Magandang araw mga kaibigang Dudong ug Inday. So for today's video, tayo po'y magpapanday. Ayan, tayo'y magpapanday po. Meron na akong nagawang abuhan, so kailangan may pares yan. Pag sinabi kasi natin abuhan, parte ng kusina, kailangan may hugasan. Pero itong hugasan na gagawin ko po, wala po siya lababo. <laughs> Hugasan na walang lababo. Nako, pwede mo naman isalibay lang sa gilid yan ba? Yung paghugas mo sabay tapon ng tubig doon sa may gilid. So mga materyales na ginamit ko dito, galing lang po to doon sa giniba ko na dati kong lagay ng mga gamit sa pag-garden ko. So medyo narurupok na, nabutas yung yero, nakita ko yung mga kahoy na bubulok. So para hindi masayang ating pakikinabangan, ayan. So medyo palipat-lipat ako ng mga halaman ko, hindi ko na nga alam kung saan ko ilalagay itong mga to kasi yun nga, ginawa ko ng abuhan, ginawa ko pang hugasan, gilid-gilid din yung mga halaman ko. So inuutay-utay ko to, hindi ko to kaya gawin ng isang araw lang. Kasi yung katawan lupa ko, di na to kaya. <laughs> Ayan. So magsisimula na tayo dahil tanghali na, natapos ko na yon, magluluto na tayo. So ang lulutuin natin for today's <laughs> video, um, ginataang, ano to, ginataang labong na may saluyot, pero ginataan siya sa sardinas. Alam mo yung sardinas, eh? Sardinas na saba. Ayan. Makarel po siya. <laughs> Yun. Iniisip pa kung ano, no? Siyempre, bago natin simulan niya, tayo maggagawa ng siga. Magsiga. Tama ba yun? Tayo maghaling sa Bisaya. <laughs> Hindi ko matandaan. Ano ba yan? Yung kawali natin kasing itim pa ng maitim. <laughs> Joke lang. Ang O A ah. <laughs> So, ayun na nga. Magsalang na tayo. Sisimulan na natin hanggat meron pang apoy. Pero bago yan, naalala ko bigla, ay teka, kako, naggawa na ako ng apoy. Yung lulutuin ko, wala pa pala. So ayan, Hokkaido po pala yung makarel na gagamitin natin. Gustong gusto ko yung sardinas na yan. Puti lang siya, hindi katulad ng pula. So ito naman saluyot. So ito saluyot na to, nabibili ko lang to sa palengke. Pag ganyan kadami po, ano yan, forty pesos lang po yung ganyan kadami. Mga ilang lutuan na gagawa ko. Minsan hinahalo ko po yan sa sinigang na tilapia. Opo, nag-eksperimento ako ng pagkain. Kasi pag mahirap ka, probinsyana ka, kahit anong pagkain na sa ibang tao hindi nila kaya kainin, ikaw, pag i-eksperimentuhan niya, halu-haluin mo na yan, may maulam ka lang. Tapos doon mo malalaman, ay, masarap pala. So yun yung sinishare ko minsan sa mga luto-luto ko. Bukod doon, na-miss ko talaga siya. Kasi yan talaga yung mga pagkain kinalakhan ko ba. Na talagang walang choice, kakainin mo. Pero ito, gagastos ka pa rin kasi sa amin binibili to. Hindi namin to ano, yung sariling harvest. Bibili ka pa rin. Ah, para na nga ano eh, magastos na nga pag nilagyan mo na sardinas eh. Sa amin to, diretso luto na, diretso na gisa eh. Makabili ka lang mantika, bawang, sibuyas, toyo, ay.
Talo-talo na po yan. Kasi pag bili mo pa yan, babayaran mo pa. Ang saluyot, ah, napipitas namin yan sa paligid, pero ang labong binibili po namin yan. So ito na, hugasan po natin yan. <laughs> Lahat naman kailangan pag nagluto tayo, hugasan natin. So, ayun na nga, magkwentuhan nga lang tayo. So habang ginagawa ko yan, bawang sibuyas, atsal. Gusto ko talaga yung lasa ng atsal pag nasa ginataan. Lalo na pag ganyan yung niluluto ko, kahit paano pag may atsal, medyo may kulay-kulay ba, may color-color, color red, yon. Medyo nakaka... Ganda siya, nakakatakam siya tingnan pag medyo may, ano ba sa paningin natin, may kulay. So, ang gamit ko lang Coco Mama, Diyos ko, nakaikot na kami dito sa paligid namin, mga talipapa dito. Talipapa kung tawagin, dito ko rin lang nalaman yung word na talipapa kung sa amin, sa atin, yung mga gilid-gilid na tindahan, sa mga Bisaya kasi di namin alam yung talipapa. Ang talipapa po, yan yung mga tindahan na nagbibenta ng isda sa mga gilid, wala sa palengke. Sa gilid, may tindahan na malapit sa inyo pero wala sa palengke, talipapa kung tawagin sa Tagalog. Yun ang alam ko, pwede niyo ako i-correct. So, ayun na nga, buksan na natin yung ano, dilata na to. Alam niyo, sarap na sarap talaga ako dito pag ginisa to. Ayokong papakin to. Mas, uh, mas trip ko papakin yung sardinas na pula. O, di ba? Yan sinasabi ko sa inyo, salibay mo lang dyan sa gilid. O, dinadiligan pa yung mga halaman ko, libre yung tubig, hindi nasasayang. So, dalawang beses ko kaya, ay, dalawang beses ko, binabad ko lang yan, pero dalawang beses ko, anuhin yan, hugasan. So, ang nangyari yung apoy, nawala na yung apoy, kaya sinigaan ko ulit. Sinalang ko na yung kawali. Pag nasalang na yung kawali, syempre, mantika agad yan. Automatic mantika ang kasunod niyan. Sabay bawang, sibuyas. Uunahan ko na kayo, pero yun ang gagawin ko. <laughs> O, diba? Naunahan ko kayo dyan, o. Ayan, bawang, sibuyas. Tapos, ihu, ano na, medyo hiuhuli ko na yung atsal. Kasi yung atsal, mas, uh, mas trip ko kainin niya medyo crunchy. Eh, di ba nga hinahalo yan sa, ano, sa mga salad. Mura ang atsal ngayon, hindi katulad dati, di ba? So ito si Bunso biglang dumating, may delivery yung tatay niya, may pa-cake. So ngayon kasi, uh, Father's Day. So ilagay na natin yung makarel. So mamaya, uh, durugin natin yan. Durug-durugin natin kasi mas malasa po yan pag durug eh. Lalo pag humahalo siya sa gulay isa-isa, parang kinakapitan niyo yung gulay ng durog niyan. Tapos yung, uh, ito na nga yung labong. Dabong sa amin kung tawagin ang labong. Oo, sa Bisaya, dabong. Sa amin, labo. Ay, labong sa Tagalog, dabong sa Bisaya. So, bago yan, bubuksan natin tong cake na to. Bimbang na. What? Ayan, Happy Father's Day sa lahat. Diyos ko, ang dami snowbear. Ano ba to? <laughs> Parang nakita ko na to sa ano ah, Facebook ah. Oh. May pa-snowbear pa talaga oh. <laughs> Gamot sa ano, gamot sa may sakit sa puso, ano, high blood.
Hindi totoo yan.
Ayan. Thank you sa ano, Thank you kay Charm. Ayan, kung kailangan nyo ng cake, puntahan nyo lang yung ano niya, account niya. Charm Pilapil. Ayan. So, ayan, may pa-shoutout na tayo. Kung naghahanap kayo, lalo dito sa San Jose del Monte o Ma- Maynila, ah, P M nyo lang po si Charm Pilapil. Ayan. So, balik tayo dito sa niluluto ko.
Babara cellphone mo.
So, para hindi masayang yung tangkay ng saluyot, tinatanim ko po yan kung saan-saan ko lang. Pero umugat yan, pwede ko nang paghiwalay-hiwalay yan. Ang ginawa ko lang, pinapaugat ko lang siya ng ganyan, sama-sama sila. Kasi, naku po, mas maganda yung ganyan. Yung space ko, medyo nasisave ko.
Hmm.
So, balik tayo dito. Wala na akong ginagawa dito sa niluto ko. Bukas sara, bukas sara. Maya-maya yan, lalabas na yung Jenny. <laughs> Joke. Sana natawa kayo, Chas. So, yan na nga, yung Coco Mama na yung ginamit kong gata dyan. Um, okay na dyan eh. Alam niyo, fifty pesos lang yung labong na yan. Tapos yung Coco Mama, ah, hindi naman siya parang nagkulang sa gata. Okay lang. Tapos lagay na natin yung saluyot. Diyos ko, paborito kong gulay, saluyot. Yung mga kaibigan ko, lalo yung nasa Japan, ayan. Kaya sabi nila, ang mahal na talaga na saluyot sa Japan. Sa ibang bansa, mahal. Kahit naman dito sa atin, mahal pa rin. Kasi isipin mo sa dami ng gulay na pinamamalengke ko, mga dahon-dahon, namamahalan ako sa saluyot kasi wala pa isang kilo yan eh. Ah, ano na yan, forty, minsan maabot na eighty yung isang bugkos na ganyan. So, halo-haloin takay. O, di ba sinasabi ko sa'yo, bukas sara, bukas sara. <laughs> Lalabas talaga si Jenny, ah, Jenny? Jeannie. Ano ba? Basta yun na yun, magkatunog naman, Jenny, Jeannie. Yun rin yun. Diyos ko, yung joke ko, parang, ewan ko lang kung mabenta. So, ayan na nga, pag tinignan natin yung niluto ko, o, di ba? Nakakatakam siya. Ewan ko lang sa mga hindi mahilig sa gulay. Pero wag ka, take note. Take note. <laughs> Si Bunso hindi mahilig kumain ng gulay, pero napakain ko siya niyang labong. Yung saluyot ayaw niya, pero yan labong kaya niya kainin yan. Promise. Sa mga masiselan, sarapan niyo lang yung pagluto. So, ayun na nga, um, sisimulan na natin kumain. Anong oras na, nagugutom na ako.
Ha?
Di ba, dumikit yung kanin, pinapak ko na. Lalagyan natin yung kainan ni ano, Bunso. Si Kuya, syempre kasabay namin kumain. Nagbi-video-video ba? Siya yung cameraman ko. Pato si Bunso, anong ginawa?
Eh, huwag ka naglalaro dyan ng kanin.
Napagalitan ko pa siya dyan talaga. Huwag mong paglaruan yung kanin, sabi ko sa kanya. Ay, maririnig niyo sa background. So, ayun na nga. O, kita niyo yan.
Oh, may tulak si Pachoy.
Masarap talaga siya, mga kaibigan, dudugin. Ay, pinapak ko talaga siya hanggang gabi. Inabot kasi kami lang na makakain yan.
Ano si Pachoy mo?
Ginawa ko siyang kanin. Ang sarap niyang papakin.
Eh, Pachoy, Pachoy, Pachoy.
Hindi siya mapakla.
Pachoy!
Kasi tulad ngayon, ang labong masarap pag ano, tag-ulan.
Na.
Pag tag-init, mapapansin niyo yan, mapakla.